Isang araw bago ang Chinese New Year o ang Lunar New Year na ipinagdiriwang din sa mga Asian countries gaya ng Korea, Vietnam, Thailand, Japan at dito sa Pilipinas. Alamin natin kung bakit nga ba ito isa pinakamahalagang okasyon sa lunar calendar. Panoorin po natin ito.
Kung Hei Fat Choi! Ang Lunar New Year ay isa sa pinakamahalagang pagdiriwang sa kulturang Chino. Hindi lamang ito ipinagdiriwang sa China, kundi pati na rin sa mga Chino sa buong mundo, kabilang na ang Pilipinas. Sa Pilipinas, ang Binondo sa Manila ang sentro ng pagdiriwang ng Lunar New Year. Ang Binondo ay tinuturing na pinakamatandang Chinatown sa buong mundo. Itinatag noon pang panahon ng Kastila. Ang paghahanda para sa Lunar New Year ay nagsisimula ilang linggo bago ang mismong araw ng pagdiriwang. Kabilang dito ang paglilinis ng bahay upang alisin ang malas at maghanda para sa swerte. Ang mga bahay ay pinapalamutian ng mga pulang dekorasyon tulad ng lanterns at mga larawan ng mga dragon at iba pang simbolo ng swerte. Isa sa mga pangunahing tradisyon sa pagdiriwang ng Lunar New Year ay ang pagsasagawa ng reunion dinner o Noche Buena. Ang mga pagkaing inihahanda ay may kanya-kanyang kahulugan tulad ng tikoy na sumisimbolo ng pagsasama-sama at prosperity at pansit na sumisimbolo ng mahabang buhay. Ang mga bata ay binibigyan ng ampaw o pulang sobre na may lamang pera na paraan upang ipasa ang swerte at kasaganaan sa susunod na henerasyon. Siyempre, hindi mawawala ang Dragon at Lion Dance, kung saan ang mga performers ay nagdadamit dragon o leon at nagsasayaw sa kalsada upang itaboy ang malas. Ang Lunar New Year ay hindi lamang isang pagdiriwang, kundi isang pagkakataon upang mas mapalalim ang pagkakaibigan at pagkakaintindihan sa pagitan ng mga Chino at mga Pilipino.